Good morning mga boss, magsisimula na yung karera ni Bing. Andyan. Konti lang sila actually. Pero sana makaisa pa, makaisa pa. Sayang yung kahapon. 2, 4, 7 or 8 sila na naglalaro. Konti lang dun sa category nila. Last year ang dami. Si Bing lang naka-black na helmet. Ay, di, dalawa sila. 2, 4, 6.
Ayan guys, sabulin namin si Bing. Start na po sila. Ayan guys. 1, 2, 3, 4, 6 players lang po sila guys. Ayan na guys, pa-downhill na po sila. Start na, start, start. Start, start!
Start na tayo! Start na yan! Start na!
Ayan guys, grabe banatan nila. Grabe, tulin.
Manatan ni Bing. Aagwat na yan. Huwag lang siyang lagi magdala.
Ayan guys, bumabagal. Si Bing lang nagdadala kanina. Go Team Cagayan. Ayan si Bing guys, fresh na fresh.
Kaya na kaya ito.
Banat, Bing!
Ayan guys. Iloilo, Vizcaya, Ormoc. Ano ba yung isa? Ayun na, bumanat! Oy, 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 ano nangyari?
Nasiraan si Bing, naputol yung RZ. Ayan, habol kami.
Okay.
Habol, habol. Bing, kaya Bing!
Kaya lang, Bing. Ano mo lang, isang ikot pa lang naman, apat naman yan. Video mo lang, para
Walang free lap, coach.
wala kasi hindi crit.
Po.
Hindi crit kasi, race kasi ito eh.
Ayan guys, pilit na humahabol si Dabin.
5 minutes yung gap.
5 minutes gap guys. Narattle na rin po kasi kami kanina kaya na medyo natagalan po. 5 minutes gap. Bawi ka sa downhill, mabagal sila sa downhill.
Yeah, last naman, last 10, bigay mo todo!
Maligo ka, maligo. Meron tubig dyan, marami.
Sagad mo dyan, Bing! Hero!
Itapon mo yung tubig pag wala na. Yung paglaki ng bote. Sige, isagad mo yan.
Sagad mo!
Pero, malapit na. Pagbaba dyan, ikot na yan.
Guys, pilit namin na hinahabol. Pilit namin hinahabol yung peloton.
Wala ng pag-asa, kaya mo yan. Ayun yung
Yan na, ang dami.
Hey guys, so, sayang. <laughs> Sayang, Bing, sayang. Uwi kaming may bato. <laughs>
Ayan na guys, paparating na po sila. 16, 17 yan?
Maya, mga open modes ta. Ano pa? Wala pa?
Hi guys. May breakaway po. Dabin. Over and live.
Wala, wala. Wala, layo kayo eh. Tara guys.
Ito yung malupit na coach eh, namamalo to eh. <laughs> Tatay Tox. <clears throat> Ang galing. Panalo, panalo si Tatay Tox. Ayan, pauwi na kami. Yun, nakikita nyo yung bundok na yan ay bundok ng bulkan. <laughs> So, pauwi na kami. Hinatid kami ni sir. Ayan, naka-pick up. So, going to Manila na kami. Huwag mong buhatin yan. Hindi sa'yo yan. Hindi sa'yo yan. <laughs>
Hi, sir. Pares din pa pala kayo ng ano.
Ayan.
Opo.
Sabay tayo.
Alam ko sino. Alam ko sino nabulong.
<laughs> Huwag mong buhatin yan eh. Mukhang tunay yan ah.
Nga po.
May mauuwi oh.
Ayun, meron pang Team Pacquiao. Oh. Team Pacquiao na shop. So, malaki po yung General Santos City Airport. Another day, another problema namin dito sa bike. Kung bakit kasi binook ko na walang extra load. So pati ito, problema, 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 problema. So lahat may problema. So sa ngayon, yung bike natin ay nasa 11 kilos. 4 kilos to. Problema ka na. Ah, nakalusot lang yun. Nakalusot talaga. Oh, grabe. So, ayan po mga boss, nakalusot tayo. Pero grabe, 1,000 na naman yung binayaran natin. Last time, 1,001 or 3,002. Tapos ngayon, 1,001. My God. Ang flight namin ay 4:55 pero ngayon 5:05 na. Delay na pero okay lang kasi bukas pa kami po uwi sa Tuguegarao. Another payment na naman tayo sa Tuguegarao. Ewan ko ba kung bakit nagkamali ako ng book. Ang nangyari, no luggage yung ginawa ko. Kaya ayun, namumroblema tuloy ako. So ganyan po, ang hirap magbiyahe mga boss. Hirap magbiyahe. Ayan. Uy, nahulog na yung bote. Ayan na, kami na lang inaantay dito. Tapos, last ano na, <laughs> final call na kami. My God! Ang daming di problema. Woo! Ayan, daming delay. Sobrang delay kami. Last call kami. So, 45 si kami. Nagkaiwalay na kami ni Bing. So, ito yung sasakyan namin. My God, muntik na kaming maiwan.
Shout out guys, shout out. Shout out sa taga-LU dyan. Hey guys, see you LU. Bye-bye. <laughs> Shout out.
Kinulang, kinulang. Pero babawi sa Nationals.
Hindi nakalaro, may sakit.
Ito, malupit yan oh.
Chase group na disgrasya.
Mga taga-LU. Wow.
Okay guys, nandito na po kami sa NAIA Airport. So gawin natin yung ano, i-close yung, ayun, how to open the elevator nonchalant.
Please ensure that your seatbelt is fastened. Seatbacks are in the upright position. Cabin crew will be passing through the cabin to assist as we prepare.
Uwi na kami. Dito na kami Tuguegarao. So, tapos na po. That concluded the Batang Pinoy 2025. So, nice experience. Pinaiyak, pinasaya. So, lahat na emotions nangyari doon sa Batang Pinoy. Last na Batang Pinoy. Then, maghanap na tayo ng bagong mga prospect dito sa Cagayan.